P D P.
Hmm.
Is there going to be a coalition between uh, P D D S, P D D S, or P D P with Lakas C M D?
No.
No?
No, I cannot uh, because uh, nandyan si Marcos eh. Hindi ako believe sa na. He's really a weak leader. Kaya ako sabi ko, totoo yan, hindi ako naninira ng tao. Talagang weak yan. Kasi spoiled child, only son. Of course, he can talk. He delivers English uh, articulate. Pero ang aral kasi kung saan-saan sa labas. Pero sabihin mo uh, may crisis, gano'n. He's a weak leader. At saka may bagahe siya. Noon nga sinasabi ko sa inyo. Totoo yan. I'm not, hindi ako nag, I do not voice uh, lies. Masisira ka. Pero bantay ka yan, kamali ang Pilipinas na. I'm not saying I'm uh, mas maghusay ako. Maybe mag- magkaroon sila ng maraming pera, may magpahiram, or uh, mga loans ng pwede yan sila. Pero kung sabihin mo yung governance, papuntang may gulo doon sa ano, Jolo, eh walang pumupunta doon. Katakot na lang yan, punta ka ng... Ako, hinalikan ko pa yung sundalo, ang, do, do, sabi ko, saan baril ang sundalo dito? Hinalikan ko yung lupa. Tapos sinabi ko, proceed where you should be. Yung mga ganon. Marawi, I went there. Nabutas nga yung helicopter ng dalawa, nabutas. Binaril ng mga rebelde. It was night time. Kasi makikita yung chopper, may ilaw. Tinamaan na. Nandoon kami sa beach banda yung kampo para ilang ano lang maka mapalayo na. Inabot ng bala.
Ah, okay po, isang mapagpalang gabi po sa inyo, lalo-lalo po sa ating mahal na Pangulo.
Bigat talaga.
Ah, kami po ay humahanga sa magagandang programa na iyong nagawa. Napakagaganda po ng inyong uh, naipatupad na programa. Ang ah, may tanong lang po, may pag-asa po bang ah, mapigil ang korupsyon dito sa ating bansa? Na siyang ah, unang-una po ay ah, kahit sa mga lokal na may mga kaso na hindi na may mga kaso pero hindi po nabibigyan ng aksyon. Yun lang po. May pag-asa po ba na mawala ang korupsyon? Thank you po.
Alam mo, it's a, it's a question that is uh, hard to answer. Because na ako nandyan na, alam mo ba sa customs I fired forty-three? forty-three sa airport sa N A I A, yung lahat ng uh, immigration tinanggal ko. But uh, kung sabihin mo, uh, ma, ano, yung tan tanimbala, eh, kita mo na may explanation ni Bing, Bongbong. Uh, dapat, mayroon talaga mga ba, days na bad break ng tao. Puta. Bad break na tao, payag ka na. Kaya nung nag, nabi ko, putang ina, kainin talaga na niya yung bala. Mag, mag, you better uh, get the twenty-two. Pag yung forty-five, wala na. Tsaka ako, no, ako mag, na, matanong, ito, matanong, ito sila, mga nagpapakain talaga ako ng pera. Yung mahuli yun, extortion, dali nila. Sabihin ko, masaya, wala man ako, wala akong dala, wala man akong pera, wala akong wallet. Wala, wala talaga akong dala. Uh, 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 makita man nila, sabihin ko talaga, kainin mo yung... Tapos yung last time na dyan sa Malaco, oh, maraming sundalo. So bigyan niya akong pera, kay wala akong pera. O, dyan. Kainin mo. Mayor ako, marijuana, kainin mo talaga. Bungog ako. Kaya ipakain ko talaga sa iyo.
Yun ang disiplina. Hindi madala ito ng human rights sa Pilipino. Maniwala ka dyan. Ano mo talaga. Kaya kung mayor kayo, uh, sundin ninyo. Ipakain ninyo yung pera na peke, ipakain mo yung pera na hiningi, extortion. Ayan. Pag naglaglag, naglaglag ng bala doon sa ano, di ipakain mo rin, palunok mo. Oo, ganun. Yung ano ko, advice ko sa mga mayor. Alam mo, ang, ang lugar, pag ayaw ng mayor, ayaw ng pulis, wala talaga. Pero ano dyan, mag, ano nang, magbigay ang pulis, gano'n. Anuhin mo na kaagad, right uh, at the first opportunity. Bantayan mo. Malaman mo naman, uh, makita mo kung maglakad ka sa gabi, maraming mga bangag, gunggong na. Ikaw, ma'am, marunong ka magdala ng baril? Paano tayo niyan? Ma- mamili ka na ng bodyguard dito, puro tatangkad. <laughs> Mga P S J yan. Yes, sir.
Mahal na Pangulo, ah, ang gusto ko pong itanong, dahil nabanggit niyo po na gagawin niyo po ang ah, inyong maaaring magawa upang matulungan ang iyong mga kapartido, lalo na ang ah, taga-P D P. Kami po ah, ay ah, mayroong mahabang laban na rin na nagaganap tungkol sa korupsyon. At ito po ay pinipilit naming ma-expose at kami po ay nakasulat na sa iba't ibang ah, ahensya ng ating gobyerno. Yun nga lang po, ang nakakalungkot po ay medyo may kabagalan ang pagtakbo kahit na kumpleto ang aming mga dokumento. Ang tinatanong po sana namin ay, ah, kung ang ating pong laban ay laban sa korupsyon, may pag-asa po ba na ang ating partidong P D P ay tutulungan ng ating mga kapartido na ma-expose ang korupsyon na ito? Lalong-lalo na kung ang gusto po ninyo ay wag nang muling uupo ang mga tao natin, kung, lalo kung hindi natin kapartido ng mga korap dito sa ating mga bayan.
Okay, I'll answer you, but uh, let's uh, do it uh, in accordance with law para walang sabit. Kung mayroon kang reklamo, tapos uh, gusto mong maimbestiga on first uh, ano mo sa corruption, uh, either ipadala mo sa N B I or ipadala mo diretso sa ombudsman.
Tapos, doon mag-umpisa ang kagaya, kagaya kay Gordon. Si Gordon, naghiram ng pera, ay hindi, yung nag, ang uh, Subic, when he was dead, naghiram ng pera. Tapos, uh, loan, loan ata yun, out of the one hundred seventeen na nag-grant, ang eighty-six, ang eighty-six uh, million pumunta sa kanya. Wala na, tapos na. Kaya, binuhay namin, sabi namin, i-file mo.